Sarado yata lahat yun,
Anong sarapan?
Sarado.
sarado.
Ah, sarado na.
Sarado na yung kinandado.
Ito pala yung dati, oh, Rizal Covered Court.
Yari na naman to. Dito na naman sa District three ni Congressman. Ito naman ipinasara ni Mayor Isko Moreno ito dahil illegal. Kulang sa permit. Dati pala itong covered court na na-demolish siya, illegal din kasi walang permit. Tapos nag-construct naman sila dito, ganon din, pinasara siya at pinatigil. Dito po yun sa District three, ha? Grabe. Di ba kamakailan lang napunta natin doon sa Alonso Street. Pinagiba naman itong barangay hall na napakataas. Nakatayo sa bangketa at tinabunan pa yung harap ng school. Pero anong nangyari? Nasayang na yung pera. So ito naman, punta natin itong kakasara lang na ongoing construction sana.
Corner Rizal Avenue. So, kabayan, ito po yung school building. Ito, construction of multi-purpose. So dito na naman tayo sa District three ni Congressman. Ito kabayan, matindi pala, no? Meron na namang kon dito. Ah, panibagong issue na naman. Di ba, kamakailan lang nung na-demolish yung barangay hall doon sa may Alonso Street. Sa ako naman, Recto. Ito, kuwan pa to eh, District three pa to ng Manila eh. So ito kabayan, na mas matindi pala itong papakita ko sa inyo. Dinemolish yung mga structure doon nang walang permit. Tapos ito naman, may construction na gagawin, wala ring permit. So malapit ito sa mga kwanto eh, mga public, mga government buildings pala to dito. So, San Lazaro Hospital. Matindi rin pala yung mga kwan dito. Mga kailangan ayusin, no? Daming obstruction. Pala yung kalag- kalagayan ng District three dito, kay Congressman, no? Dito yata yung bilihan ng mga kwan eh, medical uh, supplies. Dito yan. District three Manila. Yun.
Yung court lang po.
Nung giniba nila yung court dito, sir, ano yung ipapalit nila?
Nagbasta nagbabaon sila ng bakal dun eh. Nagbubuto, nagbabaon.
Ah, so meron sila i-construct dito.
Meron po, framing.
Kasi may nakabaon. Nandado. Manila, kundi pala to siya dito. Yan, no? Oh, may construction nga gagawin dito. Nung una, nag-demolish sila dito. Siyempre, demolish yung basketball court dyan. Kaso ang problema nun, walang permit. Tapos ito, ito nag-construction naman, walang permit. Kaya talagang grabe yung galit ni Yorme dito nung napuntahan niya, no?
Ano kaya itong kukonstruct naman nila? Grabe, ang galing, no? Paano kinakalusot itong mga ganito, no? Sinabi nga ni Yorme na meron ng kwan dito. May gobyerno na sa Manila. So kasi kabayan, pag mga construction, siyempre dapat may kwan yan, dapat kompleto, di ba? Mukhang kwan na nga, malaki na yung nagastos dito, no? Oh, may mga contractor na. Tapos yun, may mga yun, mukhang magbabaon na nga sila. Mukhang malaki nga itong gagawin nila, no? Tapos dito sa kabila naman, no? Manila Fire District. Ayan. Grabe. Kung saan ito dati, basketballan itong building dito, may tinayo sila. Tanong nga natin.
Ah, ano,
D S W D. Ay, daycare.
D S W D.
daycare sa taas, D S W D.
Ah, halo-halo dito, may D S W D, may daycare.
Halo-halo. Doon sa kabila yung
Gigibain ba to? Gigibain ba to?
sabi, ewan ko lang.
Itong dyan, ma'am, construction, ano sana yung gagawin nila dyan?
Building daw eh.
Building sana.
Sana.
Ano yan dati?
Court. Cover court.
Covered court.
Oo, oh, basketballan.
Bas basketball ba? O ba?
Basketballan.
Giniba siya.
Oo, oh, giniba.
Anong taong po giniba?
Hindi ko alam.
Hmm. So ngayon, pinunta ni Yorme.
Oo, oh, pinuntahan kahapon ni Yorme yan.
Ano sabi niya? Minura.
Pinahinto yung mga ano, mga contractor.
Galit si Yorme.
Contractor. Kasi, kasi walang papeles.
Kasi yung, oo, oh, wala daw, wala daw permit.
Paano naka, paano, di ba?
Kaya nga,
Malaki na yung nagastos nila dito, di ba? Kasi construction.
oo, oh, ano, ayan, oh.
Grabe, no? Kaninong congressman, ma'am?
Joel Chua daw. Sabi nila, ah.
<laughs> District three to eh. Wala namang ibang congressman dito, di ba?
Oo.
Ayan.
Yan ang narinig ko lang, ah.
Grabe kabayan, no? C R.
C R.
C R po.
Hmm. Yung
Tapos yan, ginawa ng mga barracks sa mga workers.
workers. Ah, itong construction dito, ma'am, mga kailan nagsimula po yan? Mga anong buwan? Anong ta?
twenty twenty-four yun yung si Mayora pa, di ba?
May, hindi.
Kasagsagan ni Mayora pa yun.
Oo, kasagsagan ni Mayora, pero
So last year pa, last year pa nagsimula to.
Malapit ng eleksyon. Apo, apo.
tapos na eleksyon, nag, nagsimula sila mag-ano dyan.
Kaya nga.
Tapos na.
Ah, so, so ibig sabihin bagong gawa lang to.
Tapos na eleksyon. Bagong ano lang yan.
Kung siguro na to, sa tingin ko, siguro building, no? Parang multi-con siguro, building. May nakalagay ba na kanya? Project details?
Hello.
D P W H, wala.
Parang wala.
Wala pang na-construct to.
Hmm.
Tayo pang daycare, ano? Daycare and
Oh, daycare. Tapos dito sa yung may may hagdanan, D S W D po yun.
D S W D and senior. So buti lang kabayan na uh, umaksyon agad si Yorme dito, no? Kung hindi, wasak sana yung office ng mga senior dito. Grabe. May mga ganitong pangyayari pala dito, no? Ito, <laughs> District three na naman to, di ba? Siguro marami tayong makikita dito.
So, okay lang kabayan, kung meron pa kayong mga balita dyan, sumbong nyo lang para ma-action na agad. So, mainit-init pa eh, no? Mukhang kuha na to. Uh, kakasimula pa lang. Yung senior office kabayan, no? Uh, masasama sana sa demolition. Guys, so nandito na tayo sa harap. Ito pala yung dati, oh, Rizal Covered Court. Pero ngayon, naging kuha na. Nawala na. Oh, ito na yung pinakaharap niya siya. Ilagay na ng padlock.
Ewan ko, building nata.
Pero itutuloy pa rin yan.
Tingnan natin, sir. Ito, binanggit din ni Yorme itong barangay hall dito. Oh. Ano kayong gagawin dyan? Sa bangketa nakatayo, sir? Ay, di. Sa bangketa nga, oh.
Tumira pa nga kami diyan kasi nasunugan kami.
twenty twenty, pandemic yun.
Hmm. Ayun yung ginawang ano, ginawang tawag nito, yung anuhan ng COVID.
So itong itatayo sana dito, ito pala ay apat na story na community center. Meron siyang daycare center, library, sports facilities, dialysis center, may halfway house din para sa mga homeless, senior citizen at uh, pangkuan din siya evacuation na center. So malaki din yung gagawin nila dito. Kaya lang nung napunta ni Yorme eh, anong sabi niya, eh, kulang daw sa permit, no? Pero abangan natin kung anong gagawin dito. Uh, kung malaki na rin pala yung nagastos nila dito kasi may mga heavy equipment. And naka-ready na rin dyan. Tapos ito pala ay pagkapunta ni Yorme, pinadlock lahat yan.